Nagsagawa ng clean-up drive ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa Estero de Magdalena sa Tondo, Maynila. 12 truck ng basura ang nakolekta. Ito ang pangalawang paglilinis dito ng MMDA at Manila City Hall matapos itong masunugan noong Pebrero 23. Katuwang sila ng Pasig River Rehabilitation Commission o PRRC. Ang PRRC nagpadala ng mga river warrior para tumulong. 2 taon ng river warrior si Dexter.
Volunteer po kami. And then po, nakita po kami ng Chinese Federation. Yun po, nirefer po kami sa PRRC. Bali nung nakapasok po kasi kami ng PRRC, direkta na po kami sa Chinese Federation.
Sa Estero de Binondo siya nakatokang maglinis. Pero dahil may clean-up drive sa Magdalena, tumulong siya rito.
Project po ito ng PRRC. Meron po kami tinatawag na clean up. Pag clean up po, kahit po nasa mga destino kami sa ibang area namin, pag clean up po, obligasyon po namin na pumunta po rito at maglinis. Kasi nagtutulong-tulong lang po kami talaga.
8,000 piso ang sweldo ng isang river warrior kada buwan.
Doon naman po sa Binondo, hindi naman po gano'n na kasi araw-araw po kami naglilinis doon. Ito po talaga. Hindi na po kasi umaagos yung basura, so ito talaga ang marumi. Pinakamarumi po.
Ayon sa PRRC, madali sana itong malilinis kung walang mga informal settlers sa gilid ng estero.
Ang PRRC, talagang araw-araw na clean up lang dun sa mga estero na natanggalan na natin ng mga ISF, na-relocate na natin sila sa tulong ng NHA sa mga socialized houses.
Pero dahil napeperwisyo na sa amoy ang katabing eskwelahan, nagsasagawa na sila ng clean-up drive.
Yung mga challenges, syempre delikado talaga dito. Kasi nakita naman natin yung grabe yung mga basura dito, lalo na nagkaroon ng sunog. Lahat ng dating mga bahay dito ay pumunta na sa estero. Nirequest po ito ng presidente ng Chiang Kai-shek College po dito sa eskwelahan malapit po dito. Kasi po yung mga bata, naaamoy na ng mga estudyante yung matinding amoy dito. Ganun din kapag dumadaan po sila dito.
Kasama sa trabaho ng isang river warrior ang panghuhuli ng mga walang disiplina.
Mahirap po, pero kung ano po, kaya po talagang linisin to. Disiplina lang naman sa mga tao talagang kailangan dyan, ma'am. Doon po sa Binondo, pag may nakikita po talaga ako nagtatapon, pinapalusong ko sa kanila. Ano, talagang sila pinakukuha ko kung anong tinapon nila, pinakukuha po ko talaga sa kanila. Kasi para po matuto sila. Hindi porke po may naglilinis, dapat po magtatapon sila ng basura.
Ang mga nakuhang basura sa estero ay dinadala sa tambakan ng basura sa Vitas, Tondo. Dito muna iipunin ang mga basura bago dalhin sa Navotas Landfill.